Here we go. Sa anong age karaniwang nagre-retire ang basketbolista? Go.
forty-five.
Saan mo karaniwang itinatago ang tiket ng loto?
Sa wallet.
Sa bahay, ano inilalagay sa lumang lata ng biskwit?
Coins.
Kapag sinabing G M A News, sino ang una mong naiisip?
Tina Palma.
On a scale of one to ten, gaano ka kagaling maglaro ng chess?
Seven.
Ma'am, ito, tingnan natin kung ilang puntos na nakuha nyo. So, anong age daw karaniwang nagre-retire ang basketball players? forty-five years old. Ang sabi ng survey natin, meron. Saan mo karaniwang tinatago ang ticket ng loto? Sa wallet, syempre. Diba? Nandyan ba yan? Very good. Sa bahay, inilalagay sa lumang lata ng biskwit, coins. Parang piggy bank, nandyan ba yan? May, ay, mababa lang. Pag sinabing G M A News, sino unang naiisip? Tina Palma. Ang sabi ng survey? Ay, oh, wala po si Tina Palma. On a scale of one to ten, gaano ka kagaling maglaro ng chess? Uh, seven. Andiyan, ano sabi ng survey natin? Nice, fifty-eight. It's a good start, Miss Veronica. Balik na po tayo. Let's welcome back Alex. Sir, here we go, here we go. Kamusta po? Uh, okay naman?
Okay naman.
Uh, talagang, uh, I'm sure kayang-kaya niyo po ito.
Yes.
Sir, eto, good news.
Okay.
Ang teammate niyo po si Veronica ay nakakuha ng fifty-eight points, meaning one hundred forty-two to go.
Okay.
Kayang-kaya po natin yan. At sa punto ito, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Veronica. So give me twenty-five seconds on the clock, please. Here we go. Sa anong age o sa anong edad karaniwang nagre-retire ang mga basketbolista? Go.
Mga forty.
Saan mo karaniwang tinatago ang tiket ng loto?
Uh, sa cabinet.
Sa bahay, anong inilalagay sa lumang lata ng biskwit?
Pera.
Bukod sa pera.
Pass.
Kapag sinabing G M A News, sino ang una nyo naiisip?
Si Mike Enriquez.
Scale of one to ten, gaano ka kagaling mag-chess?
Eight.
Alright. Sir Alex, one hundred forty-two. Yan ang kailangan natin. So ang unang tanong, sa anong age karaniwang nagre-retire ang basketbolista? Sabi niyo forty. Ang sabi ng survey natin, that's the top answer. Saan mo karaniwang tinatago ang ticket ng loto? Sabi mo sa cabinet. Ang sabi ng survey, top answer. Sa bahay, ano inilalagay sa lumang lata ng biskwit? Sayang hindi natin nakuha. Ang top answer dito ay bigas. Yung malalaking lata, bigas ang nilalagay doon. Kapag sinabing G M A News, sino una mo naiisip? Mike Enriquez. Ang sabi ng survey, That's the second top answer. Mel Tiangco ang unang top answer natin dito. Mel Tiangco. And finally, on a scale of one to ten, gaano ka kagaling maglaro ng chess? Sabi mo, eight. Ang sabi ng survey, oh! Ang top answer ay five. Anyway, Sir Alex, congratulations. Nanalo pa rin po kayo ng one hundred thousand pesos.
Wow!